Number one, maglaro, kumain muna, kumain. Paborito namin gawin together. Pangalawa, maglaro ng board games. Pangatlo, mag-coloring. Pangapat, mag-swimming. At panglima, manood. Sabay-sabay, manood ng kahit anong pelikula sa bahay. Pati sa sinihan. <laughs> Ang dami. Wala, siguro top of mind na lang. Never-Ending Story. Kasi kakapanood lang namin ng mga anak ko yun. The Green Mile, Batman Begins, or yung buong Dark Knight, Batman, Chris Nolan franchise, yung pangatlo. Fight Club. Alright, Fight Club. Tapos, lahat ng James Bond na franchise. Top 5 must-haves. Siyempre, number 1, signal. Mahalaga, kailangan may signal talaga dahil pera. Siyempre, gusto mo makipag-communicate pa rin sa mga mahal mo sa buhay sa bahay. At siyempre, pag may mga importanteng information na papasok sa cellphone mo, that's one. Pangalawa, mahalaga yung cooler. Kasi dun sa cooler, nandun lahat ng pagkain mo, lahat ng baon, may healthy food. Ako, mahilig ako magbaon ng mga chichirya na healthy, mga prutas, etc. So pangatlo ay siyempre yung upuan kung saan ka magre-relax na pwede mo ihiga para pag nagpapahinga ka, nag-aantay, nakarelax ka. Pang-apat ay libro. Para kapag hindi ikaw yung kailangan sa eksena, may mga binabasa ka, mga favorite books mo kahit papano, eh, na ano ka, nalilibang ka. And finally, panglima ay insect repellent. <laughs> Kasi minsan may mga location talaga na malamok. Kaya talaga kailangan ilaalagaan din natin yan. Ayaw natin magkaroon ng dengue. Uy, nako. Siyempre, top 1 dyan. Number 1, yung menudo niya, tapos yung sinigang. Dalawa, sinigang na baboy, tapos sinigang na hipon, tapos siyempre, nandyan yung the best na kanyang may pasta siya na masarap na na pesto na ginagawa. Panglima ay beef steak. Nako, ang dami. Pero sige, yung top 5. Number 1, siyempre, malambing. Pangalawa, funny. Pangatlo, magaling magluto. Yeah, magaling magluto. Number 4, magaling kumanta, whether you like it, whether you believe it or not. Dahil magaling talaga yan, pag lalo na pagka kami-kami, lumalabas ang boses. At syempre, very, very talented. Yeah. Mga kapuso natin sa GMA Pinoy TV, no? Maraming salamat sa pagsuporta sa Family Feud. Gusto nyo parati daily good vibes, tune in na po kayo.